Masarap po, hindi nyo po babayaran. Pero pag masarap po, babayaran nyo po.
Guys, ang dami niya, no? Nila guys, hanggang dun. Hanggang dun yung pila nila. Nakakatuwa. Dire-diretso lang yung flow nila dito. Ayan, dire-diretso lang yung flow nila dito. Kung ikaw naman ay naka-take out, dito may claim yung take out. Eto kay ate. Ayan, take out area. So malawak siya. So pwede ka rin kumain dito. Ayan, pwede ka kumain dito. Ate, take out lang to, di ba? Ayan, si ating taga take out. Hanapin niyo si ate. Pang take out yan. Tapos pwede kang humingi ng sabaw. Tama, te?
Apo, apo.
Extra sabaw, di ba? Only sabaw, pwedeng pwede dito. Ayun, oh. Marami na rin guys, nakakatuwa. Ayun, oh. Ooh. Daming kumakain. Ayun, oh. Mga nakatayo na lang iba pero masaya. At ayun nga guys, pinaunlakan tayo ni Ate Juliet kanina. At ngayon naman, nag-offer siya sa atin, natikman daw natin yung kanilang barbecue. At ito kasi yung bago nilang product guys. Oh. Barbecue for only 45 pesos. Ayun oh. Malapad siya, tsaka malaki rin. Tsaka napakabango. And titikman natin. Ano sa review tayo. Guys, hindi ako na-disappoint sa lasa. Tama sabi ni Ate Juliet. Hindi kayo magsisisi sa lasa. Unang kagat mo pala, malalasahan mo na yung bawang paminta, yung tamis at alat niya. Tsaka yung juiciness niya, hindi siya dry, panalo. Ito naman yung taba. Kasabay mo ng malamig na soft drinks. All enough, panalo. Hey.